Malobat ka na kapag...
Ikaw, ayoko.
Landi mo. Sabi mo, andito tayo ngayon sa
Nandito tayo ngayon sa
Ito nga ngayon siya, section.
Pecson.
Ay, section pala.
sa
Ngayon siya, section. Section.
sa, sa Benson.
Punta na kami ng school. Lalagay ko sa YouTube yan ha, channel ako.
Oo.
Or sa birthday mo.
Ako pala si Ken.
Si Kevin yung host. Lakasan mo yung ano.
Ay, naiya ako.
Ako yung co-host, di ba? Pakita niyo naman ako.
Gusto niya
Ayan na.
Co-host. Na lang ako doon.
Malapit na tayo sa tambayan nating Engrande.
Alam mo yung tali, video mo ha.
Ay, ano yan? Ipit.
Ayan po, may lasentan.
Ipit ni Tamara yan ah.
Sino?
ipit niya.
<laughs> Ni Tamara. Dito tayo sa tambayan nating Engrande.
Piling, piling mahaba buhok.
Tingnan mo yung ulap, ang ganda, oh. Hindi, hindi kita, wait time.
Kita, oh. Ayun, ayun, oh.
Bawal i-zoom yan.
Oo, habang nagbibideo.
Ito na yung tambayan nating Engrande.
Yeah. Ayan po yung bahay nung hindi aso ko nila. Yung matanda po na sexy.
Matanda nalalaw yung loob.
<laughs> Pantibra lang ang damit niya.
Minsan po naglalakad po yun, naka-swimsuit lang, ganun. Lady Gaga daw po siya. Pero ito po ang original na Lady Gaga. Oh, yan.
O, sample, sample.
Lady Sabon. Ito. <laughs> Gagi.
Uy, may video ko sa school natin na.
Video okay, bongga. Hi, Rona!
Hi, Rana.
Rona, video ka naman dyan. Say hi. <laughs> Hindi nga nakikita si Rona, jogging pants lang.
Ay, si Ulo.
Ulo. Ang ulit yung yung gawa siya.
Lalagay siya.
Pagbalik ulit ganun. Kahit saan.
Nandiyan sila, ano, nandiyan na yung mga nagti-table tennis. Ay, table tennis. Tennis lang. Hi, Rona, video nga. Hi.
Wag, ayoko.
Asan na sila, Irma?
Parang brand, parang eksena.
Oy, Kevin, tingin ka dito. <laughs> Video natin yung mga nag-ano.
Parang naman.
Ganda nga eh.
Ay, sunod pa natin si Leia.
Wag na.
Ha?
Dadaan na tayo sa kanila.
Wag na, pampalayo pa.
<laughs>
Oo.
Ito po ang mahiwagang gubat na hindi mo maintindihan.
Ayan po yung bahay nila, Leia. Eh.
Yung may bubong.
Leia Dote. Leia Tanga.
Yun, opo, yun po.
Leia Tanga.
Yun, yung may blue.
Tingin daw. <laughs> Vanilla Jerlyn, ang matalinong bata.
Opo.
Aray.
Si Marian Rivera po.
Palagi si Marian na.
Yan po, mga walang kwenta yun
Matalino.
Make-upan lang.
nakikita natin.
Ito po yung, ano, yung malagubat namin sa
Wala, nakaka three minutes na tayo.
Oh? Stop na.
Hindi pa. <laughs>
Ilang minutes pa?
three hours.
Seconds na lang.
Ay,
Gago, three hours. Wala.
oh, three hours, seventeen minutes.
Wala. Ano yan? Ano na?
Ayan.
Wala.
Ano?
Ilang hours na?
Kailangan sila, Erma.
Mamaya lalobat na yan. Uy, stop muna, stop muna.
Idugtong.
Sige po.